Good morning mga kailaw, meron tayo ditong Beam three eighty. Ito po. Ang napansin ko dito mga kailaw, itong Osram. Ayun, Osram. Maganda naman siya mga kailaw. Ano, uh, branded naman po sana, may pangalan naman. Ang ano lang po mga kailaw, wala po siya ditong ceramic. Ito sa ibabaw. Maganda po ito kung mayroong ceramic. Kasi kung wala po yan, kapag nasira po itong maliit na blower fan, ito, pag nasira po yan, pwede pong matunaw itong contact po niyan dito. Kahit sabihin natin buo pa ang bulb mo, matutunaw itong contact, hindi mo na rin siya magagamit. Kaya bibili ka na po ng bago. Kung sa pangalan, okay po siya. Kaya kung bibili po kayo, mas maganda Osram, tapos meron pong ceramic po dito sa ibabaw para hindi po basta matutunaw ang contact po niya. Kasi mat-, mainit po itong bulb na yan, mataas po ang lumen nito. Kaya mga kailaw, para sa akin, yun lang mang ang may titip ko po sa inyo. Pero kung no choice naman po, wala po talaga kayong makita, wala po kayong bulb o ganito talagang bulb nyo, ikabit nyo na lang po para hindi na po kayo madoblihan po ng gastos. Make sure na lang po na i-maintain nyo na gumagana palagi itong blower fan niya na parang suso. Yun, thank you for watching and God bless.